Hello guys, ito ang aming tanghalian ngayong araw. Ito yung isdang ubod ng sarap, ubod ng ganda, ubod ng lansa. <laughs> Ubod-ubod ang pangalan nito sa amin. Aywan ko lang sa Tagalog, hindi ko po alam. So guys, ito linis na. Ito yung lulutuin ko ngayon. Kasi marami pa yung hindi pa nalinisan. So guys, watch out for the next video. Sana po tangkilikin niyo palagi ang aking mga i-upload na video. At sa di pa po nagsasubscribe ng aking channel, isasubscribe na po ninyo para lagi kayo updated. Thanks for watching! Guys, ito na yung prito. Pinaprito ko na at mamaya i-upload ko para po i-share sa inyo. Thanks for watching, guys. Bye-bye.